Nice pass to Jokic. Float game.
Good morning mga kadopi, heto na naman tayo sa panibagong video natin dahil nanalo ang Timberwolves. Meron tayong libreng ulam mga idol. Yehey! Sana all laging libre. Dahil nanalo kasama natin sa pustahan nila laban sa Denver Nuggets. Ayon, panalo tayo. May libre tayong ulam. Sagot nila mga idol. At mga kadopi, ang nagustuhan nga nilang pabili sa akin yung tilapia mga idol. Bibili tayo. Nakabili na tayo ng tilapia dito sa mga oras na to. Kaya rikado na lang ang kulang mga idol. Sibuyas, bawang, at luya syempre, at suka mga kadopi. Huwag kalimutan ng paminta yun no. Ayan no, dito na tayo bumili sa ating suke na maganda daw, you know, charot. At hindi na nga natin pahahabain pa ang video mga kadopi. Yan na nga, nahugasan na kagad natin ang tilapia syempre. At nagayat ko na din dito yung luya mga idol, bawang at sibuyas, at may pahabol pa yung sili, yun no. At syempre wag natin kakalimutan hugasan ng mustasa, syempre masarap yan sa ginataan. At pagkatapos nga nating mailagay lahat ng rikado niyan mga kadopi, syempre ilalagay na natin yung isda sa ibabaw, yung tilapia. Naku po naman, ang sarap nan pag naluto. Mapapasabi ka talaga, wow, ulam mga idol. Yun na nga mga kadopi, nilagyan na natin ng konting tubig yan mga idol dahil pakukuluan lang natin yung suka para maluto ng konti. At isusunod din natin ang gata mga kadopi, yun no. Ang sarap, press na press, pati yung gulay mga kadopi. With sili pa yan. At pagkakulo niyan mga idol, siyempre ano pa iniintay, tawagin na yung mga kasama, kainan na mga idol. Yuhu! At isa-shoutout po pala natin yung mga kasama natin sa pagkain mga kadopi, Sir Jos Braganza, siyempre Sir J P Dison, siyempre. At huwag natin kakalimutan ang kapatid ni Saitama, si Boss Roy, charot. At syempre si Jeremy may kapatid, yan mga idol. At syempre sa pinsan ni Derek Cambari na andito, hindi ko maalala ang pangalan yan mga idol. At si Justin Barrera mga kadopi. Syempre parang may kulang talaga, hindi ko makita. Yun, naalala ko na, susunduin natin si Sir Sam. Mukhang nasa opisina pa siya mga idol. Yun no. Yun no, nasundo na nga natin mga idol, kaya bakbakan na talaga to. Hindi nyo na makikita ang pagkain dahil gutom na ako. Hindi ko na mabibidyoan. Kainan na to. Bakbakan na talaga. Gutom na this. Bye-bye. Thank you for watching DOPI T V. Please follow my page for more video. Thank you.